Baka po siguro magpapahinga muna tayo. Ayan, mga idol, isang magandang hapon po pala sa inyong lahat dyan, no? Sa lahat na nakapanood ng video natin ngayon, mga solid supporters, silent viewers, viewers na nasa ibang bansa, mga OFW, magandang hapon po sa inyo lahat dyan, mga idol. Ano pala, bali, hingi ako ng pasensya, mga idol ba, kung hindi tayo nakakapag-upload araw-araw. Kasi mag-aapat na araw na ata to na wala akong upload. Gawa na nga po ng ano ba, sobra talaga yung busy, tapos pagod ng katawan, mga idol. Simula kasi nung ano, yung umalis sila mama, yung ako na yung pumalit na gumawa ng tinapay ba, hindi na ako nakakapag ano talaga, nakakapag vlog masyado. Gawa na nga ng nakababad sa init ba, nakababad sa init ng pugon, sobrang init. Tapos hindi naman pwede, mga idol, na pupunta tayo ng dagat o kahit saan ng sapa ba, na ganun, galing pa tayo sa init. Kaya pasensya na po talaga kayo, mga idol, ha, sa lahat po ng mga solid supporters lang po na nakapanood nito. Gusto ko lang din po ipaalam sa inyo, mga idol ba, kasi ngayong time na to, grabe talaga yung ano, yung stress na naranasan namin ngayon. Tapos isa pa dun, eh bali ano pala, mga idol, kumusta po pala kayong lahat dyan? Sana okay lang po kayo, no? Bali yung video natin ngayon, short video lang po, mga idol. Gusto ko lang po ipaalam sa inyo, no, na sa mga nagdaang araw na wala tayong upload, pasensya na po talaga, mga idol, ha. Kasi may mga nagtatanong din po sa akin bakit hindi ako nakapag-upload palagi. Iba na talaga ka nung dati, mga idol ba, na daily. Minsan nga tatlong beses ako nakakapag-upload dati sa loob ng isang araw. Minsan apat. Nakakaya pa natin yun. Ngayon, mga idol, sobrang ano na talaga, sobrang hirap. Gawa na nga ng dami talagang ginagawa. Tsaka yun na nga, mga idol, sa nabanggit ko po sa inyo, simula nung gumawa ako ng tinapay, tapos salbaro ba, ay ang ano na talaga, kasi nagigising ako kadalasan alas 2, ala 1, alas 2, hanggang umaga na yan. Siguro sa pagod ng katawan ba, nakakaidlip ako minsan pag umaga, nagigising ako alas 10 naman ng ano, ng umaga. Tapos gusto ko sanang lumabas, mag-vlog ba.
Kaso sobrang ano na rin talaga mga idol. Yung iniiwasan ko din, pasma. Kasi nakaharap kasi sa ano mga idol, sa apoy. Tapos pasensya na talaga mga idol, no? Pasensya na po mga idol. Sana hindi ito magtuloy-tuloy kasi pag magtuloy-tuloy ito mga idol, baka ano ba, matigil na yung vlog natin. Sana wag naman po mangyari. Kasi napapabayaan ko na po yung vlog, hindi na ako nakapag-upload palagi. Pasensya na po talaga kayo mga idol, no, sa lahat ng mga solid supporters natin na nakapanood dyan. Short video lang po yung ginawa ko para i-update lang din po kayo mga idol, no, sa mga ganap dito sa buhay namin. Gusto ko sana mag-vlog daily mga idol, pakita sa inyo kung ano yung ginagawa namin. Kaso yun na nga mga idol. Ano talaga, yung pagod, pagod talaga mga idol. Grabe yung pagod na nararamdaman ko ngayon. Iba talaga yung ano ba, kaysa dati, no. Sana maintindihan niyo po mga idol, no. Pero pagsisikapan ko na mag-upload kasi sayang din naman mga idol yung channel natin. Pinaghirapan natin to, dugo, pawis, luha ang pinuhunan ko dito mga idol. Tapos basta-basta na lang po ano ba yung papakawalan. Pag ano lang, pag may extra na oras, gagawa talaga ako ng paraan na mag-upload. Maraming salamat po sa inyo kasi andyan pa rin po kayo na sumusuporta, no. Sa mga solid supporters natin dyan, maraming maraming salamat po mga idol. Tapos may isa pa kasi kaming ano mga idol eh. May isa pa din po ngayon na problema na dumating. Bali, pang ano na, pang 3 days. 3 days na bino? Ma, 3 days ka na ano no? Ha? Nung Biyernes? Oh, nung Biyernes pa po nag-umpisa mga idol ba? Yung isa ding problema ang dumating sa amin ngayon. Pagsubok pa. Kaya dagdag na rin to mga idol sa stress. Sana malagpasan namin to, no. Si Maika po mga idol ay pag sa tuwing umiihi siya mga idol, may kasama pong dugo. Yun po yung kinakatakot namin. Hindi pa kami nakapagpatingin sa ubigay ni bukas. Bukas po, Lunes bukas. Ngayon linggo kasi mga idol. Kasi nung Biyernes, nag-umpisa nun, Biyernes ng hapon. Doon nag-umpisa yung ano niya mga idol, yung pag umiihi siya, dugo. Tapos hindi naman siya ano mga idol. Hindi naman yan regla man, no. Hindi naman. Oh, hindi naman regla mga idol. Kaya nga yung ano namin bukas, sana may vlog ko din to mga idol, no. A-update ko lang din po kayo sa mangyayari man kung may video natin, kung hindi mga idol, pasensya na po ulit, no. Yun na, nababahala kami kasi Spotting siya mga idol. Ewan ko lang, may picture kami na nakita. Ewan ko lang kung ma-insert ko ba dito sa video natin ngayon o kung ano, baka hindi na mga idol kasi bawal din po yung may mga dugo-dugo pag ano ba, pag may vlog, yan, may nagbibideo, okay. Sana hindi tayo makopyright, no. Basta mga idol, pasensya na po talaga sa lahat ng nakapanood ng video natin ngayon. Short video lang to mga idol, mga 10 minutes siguro mga idol, no. Pasensya na po talaga kayo ulit mga idol ha. Sa lahat po ng mga solid supporters natin dyan na nakapanood nito, sa mga solid, maraming maraming salamat po talaga mga idol. Yun na nga, yung kinakatakot namin, no, marami kasing sumasagi sa isip mga idol na hindi maganda ba, kasi marami sa tuwing umiihi si Maika, pagkatapos ng ihi, dugo, yung buhos-buhos na dugo mga idol ba, yung sumusunod sa ano niya, tapos masakit daw. Tapos sabi ko sa kanya kung may ganun, may history ba siya ng ano mga idol, may history ba siya ng ano ba yun, may history ka ba yan ng UTI be? Ha, dati no? Pero yung naramdaman mo dati hindi kagaya ngayon. Dati mga idol, nagkakaganyan siya pero walang dugo. Ngayon mga idol, nakakatakot po talaga. Nakaka-stress. Nakakaba mga idol no, kasi nga may dugo. Okay lang na dugo na maliliit mga idol ba? Yung kunti lang. Yung dugo kasi na lumalabas sa kanya madami. Doon po kami natatakot no. Kaya bukas po mga idol, pupunta kami doon sa OB-GYN kasi yung schedule ng doktor para bukas sa OB-GYN mga idol, Lunes tsaka Biyernes po mga idol. Yun na nga, pumunta kami nung Biyernes, kaso wala na, hindi na kami nakaabot mga idol no? Kasi half day lang sila. Kaya bukas po yung schedule namin, sana mai-vlog natin at sana po mga idol na okay lang, hindi ganong ano no, hindi po ganong malala kung ano man yung merong ano karamdaman si Maika ngayon. Sana po mga idol no, pagdadasal po natin na maging okay kasi isa na rin po ito mga idol. Mas lalo po ako nai-stress ba, tapos mas lalong ano mga idol ba, sa dami po ng ginagawa, sa dami ng pagod. Tapos ito pa nga po mga idol, dagdag pa siguro pagsubok lang ng Diyos to sa amin. Sana maging okay po lahat mga idol no? Kasi alam naman po natin mga idol na medyo mahirap din talaga yung sitwasyon namin ngayon. Sana ay maging okay lang no, at hindi masyadong malala yung ano, yung examination ng doktor mga idol. Basta kung ano man po yung mangyari bukas, i-update ko po kayo mga idol. Sana makapag-video ako, pero kasisikapan ko po mga idol na makapag-vlog bukas no, para maipakita, mai-ano ko din sa inyo mga idol. Kasi yung ano namin, tinanong ko na din po si ano, si Ninong Mar from Hawaii.
Kung ano ba yung mga sintomas, sabi niya baka UTI. Tapos may isa pa siyang sinabi mga idol tungkol daw sa matris. Kasi medyo may idea kasi, may alam kasi si Ninong Mar dyan sa ano mga idol, parte sa mga health issue ba, tapos sa mga pagbasa ng medical record, mga medical sa ano, nakakapagbasa din siya mga idol. Basta sana hindi po mangyari yung iniisip namin. Sana ano lang siya ba, na mild lang siya mga idol, no? Kasi grabe, dagdag pa po to mga idol na ano, na problema, no. Basta mga idol, pasensya na po talaga kayo ulit, no, sa lahat po na nakapanood. I-upload ko po itong video na to, at least malaman nyo din po mga idol, no? Kung magtuloy-tuloy man na tawag doon eh, na ganito yung mangyari mga idol, baka po siguro, hindi ko alam, na baka po siguro magpapahinga muna tayo. Magpapahinga muna po ako sa vlog mga idol, kasi marami talagang kinakaharap ngayon na pagsubok ba. Yun lang siguro mga idol, kasi yung vlog hindi ko na ano talaga na napupukusan, hindi kagaya dati ba na araw-araw, tatlong beses sa isang araw, minsan apat na beses tayo nakakapag-upload. Ngayon madalang araw, lumilipas yung ilang araw muna bago makapag-upload mga idol. Kaya pag nagtuloy-tuloy, sana lang wag magtuloy-tuloy kasi baka magpahinga na po tayo mga idol at titigil. Titigil muna para ano mga idol ba, ma-focus muna dito sa mga kinakaharap namin ngayon, no. Yan. Bali hanggang dito na lang po muna to mga idol ha. Short video lang po to mga idol. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat, sa suporta niyo pong binibigay sa lahat ng mga solid supporters natin dyan, silent viewers, viewers na nasa ibang bansa, kay Ate Ninang Kari at Ninong Rolf Coons. Ingat po kayo sa biyahe nyo. Kay Uncle Journey, shout out po sa iyo Uncle, no. Kay Ninong Mar at Ninang Lisa, shout out po.
Si Nokia Tempura.
Kay Kuya Eric, Ninong Eric at Ninang Wina Incabo, shout out din po sa inyo dyan. Kay Ate Raquel, Kuya Kinchi, Tukita ng Japan, shout out po sa lahat po na solid supporters, sa lahat ng viewers natin na bagong nag-subscribe. Maraming salamat po mga idol at pasensya na po talaga ulit mga idol. Mag-ingat po kayo palagi. Hanggang dito na lang po muna ito mga idol ha. Basta pag nakapag-vlog ako bukas, i-update ko po kayo mga idol. Maraming salamat po. Bye bye po.